Idol, napakamalumanay mo, lalo na magsalita. Napaka-patient mo and parang full of wisdom. Nagagalit ka ba? Okay, totoo ha. Bihirang-bihira ako magalit. Usually very patient person ako. Tumatahimik na lang ako. Pinapalagpas ko na lang sa tenga ko. Pero pag nag-react ang asawa ko, nag-react ang nanay ko, yun, medyo iba na yun. At pag binastos mo, harap-harapan ang asawa ko, hindi na ako nag-iisip. May pera naman ako pambayad ng abogado, tsaka pang bail out. So, yun. Magkakaalaman tayo. Half Iranian ako, half Batanggenyo. Diba? So, yun lang. Ngayon, kung ako lang naman yung babastusin mo, wala pa namang gumagawa nun sa buong buhay ko. Kung meron man ng bully sa akin no high school, eh, na-office na kami kasi may black eye sila. In real life ngayon, sa comment section lang eh, subukan nyo in person, diba? Baka mag-trending kayo. May pera naman ako pang bail, tsaka pang lawyer. Pero as much as possible, dapat stay away from negativity. Umiwas tayo. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy, guys!